Oo, talagang nadismaya ako sa pag-uusap namin ngayon ni Pangulong Putin dahil pakiramdam ko ay wala siya ron. Ako, hindi ko talaga inisip na nandun siya at talagang nadismaya ako. Sa totoo lang, hindi ko iniisip na gusto niyang tumigil. Nakakalungkot iyon.
Kaya nag-usap sina Trump at Putin kahapon para subukang magkasundo sa isang tigil putukan. Pero wala ring nangyari. Malinaw na sinabi ni Putin na gusto niyang kunin ang Ukraine at hindi siya titigil hanggat hindi iyon nangyayari. Pagkatapos ng tawag na iyon, may lumabas na nakakagulat na balita mula sa China. Inamin lang ng ministro ng panlabas ng China na hindi nila pwedeng hayaang matalo ang Russia sa digmaan sa Ukraine dahil naniniwala ang China na kapag nangyari iyon, buong, buong atensyon ng Estados Unidos ay mapupunta sa China at ayaw iyon makita ng Beijing. Ngayon, bakit kaya may magsasabi ng ganyang bagay? Maaaring may binabalak ang China at gusto nilang malihis ang atensyon ng buong mundo habang isinasagawa nila ang kanilang mga plano. Pero tingnan mo, may isa pang paalala rito. Ayaw din ng China na manalo ang Russia. Gusto nila na manatili ang kasalukuyang kalagayan hanggat maaari. Ang pinaka nakakagulat sa lahat ng ito, nahulaan na namin ito sa aming podcast mga walong buwan na ang nakalipas. Ipinaliwanag namin ang dahilan kung bakit gusto ng China na manatili ang status quo at kung paano ito nakatutulong sa plano ng Beijing. Pakinggan natin ang maikling clip.
Dahil nabanggit mo ang China at talagang malaki ang impluwensya ng China, hindi lang sa Russia, siguro pati na rin sa tinatawag ng iba na Axis of Evil. Maraming nagsasabing kaya ng China, lalo na ni Xi Jinping, na itigil ang digmaang ito kung gugustuhin nila. At uh, bakit hindi nila ginagawa? Uh, sa pananaw ko, parang uh, mas makikinabang sila sa isang mapayapang mundo, lalo na't sobrang nakadepende sila sa pag-e-export.
Oh, maganda yung punto mo. Oh, China ay kaibigan ng Russia na walang hangganan, ngunit hindi nila eskorto ni Megabi Harampe. Kalokohan yon. Sa totoo na ko, ang pinaka-importante sa China ay mapanatili ang kasalukuyang sitwasyon at access nila sa abot-kayang langis at gas mula sa Russia. Sabik silang simulan gamitin ang hilagang ruta ng kalakalan na dumadaan sa ibabaw ng Russia sa Arctic, habang patuloy na nagbabago ang klima at patuloy na natutunaw ang polar ice cap, lalo pang gugustuhin ng China na gamitin iyon. Ngunit mang sa iyon, uh, kontrolado ng Russia ang lahat ng iyan, kaya may interest sila na mapanatili ang Russia sa laban. Sa dets ang dahilan kung ang Backdoor kasi nagde-deliver sa mga piyesa na tumutulong sa ibang paraan. Russia, pero sinusubukan nila nga umiwas na talagang galitin ng Estados Unidos.
Sapat na para kumilos tayo sa tungkol dito dahil sa ngayon wala tayong ginagawa para tugunan ito. And sa tingin ko, eh, ayaw din ng China na matalo at bumagsak ang rehimen ng Russia dahil magdudulot iyon ng mga problema para sa kanila na baka makita ng mga tao na, alam mo na, ang mga authoritarian at dictatorial na rehimen ay hindi naman pala hindi matatalo. Pero tama rin na para sa China, sa usaping ekonomiya, kaya ano ang maikakabut sa kanila. Alam mo niya mga Houthis na nagpapakawala ng mga misil sa Red Sea at Gulf of Aden, nakakaabala iyon sa komersyal na pagpapadala ng mga kalakal, eh naaapektuhan din ang China doon. Um, nangyayari lang iyon dahil sa Iran, sinusuportahan ng Iran ang nina mga Houthis at ang Russia lang ang kaibigan nito sa buong mundo. Kaya uh, dapat magdesisyon ng China kung saan niya gagamitin ang kanyang impluensya. Hindi ko alam kung kayang itigil ng China ang digmaan mag-isa, pero sigurado akong mahihirapan ang Russia sa ginagawa nito kung titigil ang China at o India sa pagbili ng langis at gas mula sa Russia.
Kahit hindi gaanong sumusuporta ang China sa Russia, nakakakuha pa rin ng benepisyo si Putin. Nitong nakaraang dalawang araw, tinalakay natin ang mga ulat na pinatigil ng Estados Unidos ang ilang pagpapadala ng armas, lalo na ang mga air defense na inilaan para sa Ukraine. Marami pang mga ulat ang lumabas tungkol sa balitang iyon. Marami sa mga ito ay nagbabanggit ng mga anonymous na source, kaya ayokong magpakalalim. Pero isang bagay ang malinaw, huminto muna ang mga padala sa Ukraine para sa ilang partikular na sandata. At ito ang mga sandatang labis na labis na kailangan ng Ukraine para ipagtanggol ang kanilang mga sibilyan. Tuwang-tuwa ang Rusya tungkol dito. Hindi nila mapigilan ang kanilang kasabikan. Isang clip mula sa media ng Russia ang susunod kung paano tumutugon ang mga pahayagan nila sa positibong balita na pansamantalang itinigil ng United States ang ilang armas para sa Ukraine. Pero bago natin simulan yan, gaya ng dati, siguraduhin ninyong pindutin ang like button sa ibaba at mag-subscribe kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. Sabi ng YouTube, eighty percent sa inyo ay di pa nakasubscribe. Kung nag-e-enjoy kayo sa content, pakiusap mag-subscribe sa ibaba. Malaking tulong ito sa amin. Simulan na natin ang clip.
Ilang pahayagan kaninang umaga ang nagsulat tungkol sa desisyon ng United States na ipagpaliban pansamantala ang ilang supply ng armas sa Ukraine. Uh, ayon kay Kommersant, ang Russia ay positibo ang reaksyon sa pagpapaliban. Sinabi ng Moskovsky na tama lang na ang Amerika ay namimigay ng mga armas at bala nang hindi iniisip kung gaano pa ang matitira para sa mga tropang Amerikano. Pero ngayon, sarado na ang kantina. At hindi na makakakuha ng kahit anong dami ng candy ang mga bata na gusto nila.
Ang pagbawas ng Amerika sa supply ng militar sa Ukraine ay posibleng magbago ng takbo ng labanan sa madaling panahon batay sa dalawang magkaibang artikulo sa dyaryo. So day, ang ating puwersa ang panghimpapawid ay maaari nang magsagawa ng mga pag-atake sa loob ng Ukraine. Hanggang ngayon, napilitan ng ating mga jet na lumayo at gumamit ng glide bombs dahil sa air defense ng Ukraine. Inaasahan ng Izvestia mula sa Ministeryo ng Ugnayang Panlabas ng Russia ang ganap na pagtigil ng pagbibigay ng armas sa Ukraine. Naghahanap na ang Ukraine ng mga supply sa likod na pintuan sa pamamagitan ng Europa.
Sa kasamaang palad para sa Ministeryo ng Ugnayang Panlabas ng Russia, sila ay nagkakamali. Kakakumpirma lang ngayon ni Pangulong Trump na magpapatuloy ang mga padala sa Ukraine, maliban sa ilang partikular na sandata. Ano ang mga sandatang ito? Heto ang listahan. Pinatigil ng Estados Unidos ang pagpapadala ng mga bala sa Ukraine. Kasama dito ang dalawang daan at limampung High Mobility Artillery Rocket System Missiles, tatlong Patriot Air Defense Missiles, walo libo limang daang isang limang limang milimetrong artillery shells, siyamnapu't dalawang air-to-air missiles, isang daan at apat na pung A E J E E M, Hellfire missiles, dalawampu't lima Stinger missiles at isang daan at dalawampu't limang anti-tank weapons. Ang pinaka-apektado ngayon ay ang mga air defense missiles, lalo na ang Patriot Air Defense Missiles, dahil wala talagang makakapalit nito. Hindi kayang palitan ng Europa ang mga stockpile ng Ukraine. Maaari lang silang bumili o ibigay ng meron sila. Kamakailan, pinalakas ng Russia ang kanilang aerial attacks sa mga lungsod at sibilyan ng Ukraine. Narito ang mga graph na nagpapakita kung gaano lumala ang sitwasyon kumpara sa nakaraan. Narito ang chart na nagpapakita ng pagdami ng mga Russian drone na inilunsad laban sa Ukraine mula dalawang libo at dalawampu't apat o mid dalawang libo at dalawampu't apat, makikitang pataas ito buwan-buwan, maliban sa ilang pagkakataon. Mahalagang ituro na ang mga ito ay mga long-range drone na pumapasok sa mga lungsod ng Ukraine tulad ng Kiev at umaatake sa mga sibilyan. Hindi ito ang mga first-person view drone na ginagamit sa mga frontline, kaya kahit ang mga long-range drone ay tumataas ang bilang. At nitong nakaraang buwan ng Hunyo, ito na ang pinakamataas sa lahat. Sa katunayan, kung susuriin pa natin ng mas malalim, makikita natin na ang limang pinakamalalaking pag-atake ng Russia ay naganap lang nitong Hunyo. Ito ang limang pinakamalalaking pag-atake base sa dami ng drone na inilunsad at mula nang magsimula ang digmaan, ang nakaraang buwan ang pinakamasama para sa mga sibilyang Ukrainian. Ito ang dahilan kung bakit kailangan ng Ukraine ang tulong ng United States para maprotektahan ang mga sibilyang Ukrainian mula sa mga malulupit na pag-atake ng Russia. Ngayon, ito ang sinabi ni Pangulong Trump nang tanungin siya tungkol sa pagpapadala ng mga armas. Pakinggan natin.
Isang laban tungkol sa mga armas, tapos meron na tayo. Nagbibigay tayo ng mga armas pero napakarami na nating naibigay na armas. Patuloy tayong nagbibigay ng armas at nakikipagtulungan sa kanila upang sila ay matulungan. Pero meron na tayo. Alam mo, inubos ni Biden ang lahat ng armas ng bansa natin. Binigay niya sa kanila ang mga armas. Tiyakin nating sapat ang meron tayo para sa sarili.
Sa tingin ko, dapat itigil na ni Trump ang ganitong diskarte. Naiintindihan ko ang kanyang kadahilanan. Natural, mas gusto ng lahat ang diplomatikong solusyon. Bukod dito, nakita natin na sinubukan ni Pangulong Biden ang mahigpit na paraan laban sa Russia kung saan handa siyang suportahan ang Ukraine. Kahit na medyo mabagal at naging matigas siya laban sa Russia, walang nagaganap na negosasyon. Hindi rin iyon gumana, kaya gusto ni Pangulong Trump na subukan ang ibang paraan. Sa tingin ko, dapat nang mapagtanto ng mundo na si Putin ang ayaw ng kapayapaan. Gusto niya ang Ukraine at hangga't hindi natin napipigilan ang Russia sa paniniwalang kaya nitong agawin ang Ukraine, hindi ito titigil. Walang magiging diplomatikong solusyon hangga't naniniwala ang Russia na mananalo sila sa digmaan. Paano natin mababago ang pananaw na iyon ng Russia? Sa pamamagitan ng pagbibigay sa Ukraine ng lahat ng kailangan nito, ibig sabihin nito, hindi lang Estados Unidos ang magbibigay ng karagdagang tulong. Nangangahulugan ito na dapat magbigay ang Alemanya ng mas maraming tourist missiles na binanggit ng kanilang chancellor noong eleksyon, ngunit hindi niya inaprubahan ng maupo sa pwesto. Ang malalaking bansa ay kailangang magdoble kayod sa pagtulong sa Ukraine dahil iyon ang tanging paraan para magkaroon ng kapayapaan sa Europa. Isang araw matapos tawagan ni Pangulong Trump si Putin, tumawag din siya kay Pangulong Zelensky. Narito ang mga detalye ng kanilang pag-uusap. Ito ang mensaheng inilabas ng opisina ni Pangulong Zelensky, isang napakahalaga at makabuluhang pag-uusap kasama si Pangulong Trump ng Estados Unidos. Binati ko si Pangulong Trump at ang buong mamamayang Amerikano sa Araw ng Kalayaan. Kami sa Ukraine ay nagpapasalamat sa lahat ng suporta na tumutulong sa amin na makapagsalba ng buhay at maprotektahan ang aming kalayaan. Kasama ang Amerika, marami na tayong nagawa at sinusuportahan namin ang lahat ng pagsisikap na itigil ang pagpatay at maibalik ang makatarungang kapayapaan. Sinusuportahan ng Ukraine ang panukala ng Amerika para sa makatarungang kasunduan tungo sa kapayapaan. Tinalakay namin ang kasalukuyang sitwasyon, mga pag-atake ng himpapawid ng Russia, at kalagayan sa kahabaan ng fronts. Si Pangulong Trump ay lubos na may alam. Nagpapasalamat ako sa kanya sa kanyang atensyon sa Ukraine. Napag-usapan namin ang pagpapalakas ng air defense at nagtulungan para mapabuti ang proteksyon ng ating himpapawid, kasama ang pag-oorganisa ng kaukulang pulong sa aming mga grupo.
Pinag-usapan din namin ng detalyado ang kakayahan ng industriya ng depensa at ang potensyal para sa joint production. Handa ang Ukraine para sa direktang mga proyekto kasama ang Amerika, na napakahalaga para sa seguridad, lalo na sa larangan ng mga drone at kaugnay na teknolohiya. Tinalakay namin ang pagbili, pamumuhunan, at diplomasya kaugnay ng pagtutulungan kasama ang Estados Unidos at iba pang mga kasosyo. Para sa akin, masyadong maraming salita pero wala naman masyadong nagawa o natapos sa tawag. Nagbahagi ng impormasyon, pero sa huli, tinanggap ng Ukraine ang walang kondisyong tigil putukan ng Administrasyong Trump at hindi iyon tinatanggap ng Russia. Ibig sabihin, oras na para tumupad sa mga ipinangakong binitiwan noong eleksyon. Ang administrasyon ni Pangulong Trump ay may maraming ulat tungkol sa pagsasama ng dalawang panig gamit ang carrot and stick na pamamaraan. Kung hindi makikipag-usap ang Russia, magkakaroon tayo ng mas mabigat na parusa, tulad ng mga sanksyon o karagdagang armas para sa Ukraine. Ngayon, panahon na para tuparin ang mga pangakong iyon. Ngayon tayo'y lilipat sa magagandang balita. Kahit na ang kalangitan ng Ukraine ay sobrang nangangailangan ng depensa sa himpapawid para maprotektahan laban sa mga drone ng Russia, ganun din ang totoo para sa Russia. Wala ring sagot ang kalangitan ng Russia sa mga drone ng Ukraine at mga pag-atake ng Ukraine. Ito ang balita kahapon lang. Tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang base militar ng Russia sa Lipetsk at ang planta ng enerhiya sa Yelets na gumagawa ng mga baterya para sa U A Vs, abyasyon at pandagat. Tinamaan ng Security Service ng Ukraine ang isang imbakan ng bala ng Russia sa Donetsk region. Ang paliparan ng Russia sa Lipetsk ay may mga Su tatlumpu't apat, Su tatlumpu't lima at MiG tatlumpu't isa na mga fighter jet. Inatake na ito noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat, isang tao ang namatay at dalawang sugatan ang naiulat. Tinarget ng mga drone ang planta ng enerhiya sa Yelets na gumagawa ng mga baterya para sa U A Vs, abyasyon at puwersang pandagat. Sunog sa loob ng pasilidad. Tinamaan na rin ito noong Mayo dalawampu't tatlo. Ayon sa serbisyo ng seguridad ng Ukraine, matagumpay na tinamaan ng mga drone ang depot ng bala ng hukbong Ruso sa isang baryo sa rehiyon ng Donetsk. Hindi lang mga pasilidad kundi pati mga general at komandante ng Russia ang tinatamaan. Sa nakalipas na ilang linggo, nagsagawa ang Ukraine ng tatlong malalaking asasinasyon. Kaya simulan natin sa nangyari sa Moscow, sa bakuran mismo ni Putin. Isang car bombing sa sentro ng Moscow, pumatay sa isang mataas na Federal Security Service General. Iniulat ng media ng Russia ang isang malakas na pagsabog sa gitna ng Moscow, kung saan inilarawan ng mga saksi ang maraming pagsabog at dalawang sasakyan na nagliyab, isa raw ang sadyang pinuntirya. Ibinahagi ng mga online na mapagkukunan na ang biktima ay si Alexei Komkov, pinuno ng Federal Security Service Fifth Service na nangangasiwa sa kontra-espionage sa mga Commonwealth of Independent States na bansa.
Isa pang pagpatay ang naganap sa Crimea na okupado ng Russia. Lumabas ang mga ulat sa mga Russian blog na si Aidar Akhmatov, deputy ng Russian Black Sea Fleet, ay napatay. Ito ang ulat. Ito ay mula sa isang Russian Telegram channel. Para itong pro-digmaang channel. Digmaan ito. Sa Crimea, bilang resulta ng matinding pag-atake ng pangunahing Intelligence Directorate ng Ministry of Defense, si Vice Almirante at Commander ng Black Sea Fleet, Idar Akhmatov, ay napatay. Ilalabas pa ang mga detalye mamaya. Kailangan nating maghiganti at naghihintay pa ng tugon mula sa mga sentro ng pagpapasya. At sa huli, mayroon tayong asasinasyon sa rehiyon ng Kursk. Kumpirmado ng mga Ruso na si Mikhail Godov, ang pangalawang komandante ng Russian Navy, ay napatay ng isang pag-atake ng Ukraine sa rehiyon ng Kursk ng Russia. Noong una, si Godov ang komandante ng one hundred fifty-fifth Navy Brigade ng Russia, na kilala sa mga krimen sa digmaan laban sa mga Ukrainiano. Pagkalipas ng ilang buwan, siya ay itinalaga bilang pangalawang komandante ng Russian Navy. Nang italaga si Gurdjieff sa kanyang huling posisyon, sinabi ni Putin na ang kanyang karanasan ay dapat tularan at ipalaganap hanggat maaari. Sa sitwasyong ito, mahirap talagang salungatin si Putin. Ang karanasan ni Bolshev, Gary Masumov at Gurdjieff ay dapat tularan. Napatay si Gurdjieff sa pag-atake ng mga Ukrainian matapos siyang ma-promote.